Si Joy, nakatira sa sira-sira at lumang bahay na ito.
Uy, grabe na eh.
Opo, di ko na po kaya. Ito po, kaya eh, sininop ko po kasi balak po namin magpagawa kami ng kahit sige ako kahit ito.
Grabe bro.
Tapos ito po nagiba yung kusina.
Bro, pa ako sa ako yung sahig nila. And tingnan niyo po mga kalingap.
Simula't simula na po ganyan yung ano namin.
Hmm?
Simula't simula po ganito na yung tag namin. Pero okay man po yung mga anak ko.
Di nyo nalana- naranasan magkaroon ng semento?
Ay, hindi po.
Ay, pambihira.
Masaya naman kami kasi ano po kami mag-ina, basta't makapasok sila.
Ano?
Kasama ang kanyang kapatid na si Leia at ang kanyang ina na siyang tumataguyod mapag-aral lamang sila.
Grabe bro. Anong na anong ano na lang ginagawa mo, iniisip mo bakit kahit ganito kalagayan nyo ay parang di sa'yo halata, parang masayahin ka pa rin?
Ano po, kasi niyang nananalig naman po ako sa Ama.
Anong pangarap mo, ano, Joy, na makamit balang araw?
Ano po, niyang sabi ko po kay mama mag-nursing ako.
Hmm.
Opo, yun po si ano namin.
Kawawa naman sila talaga, ano?
Hindi man po masilay yung mga anak ko kahit ganito po yung bahay namin, hindi po pina, hindi po nila ikinahihiya.
Tikit naiiyak din si Doktor Love. <laughs> Kaya mo yung Doctor Love. Ha? Ano, ano?
Parang may isang diwatang nakatira dito.
Diwata?
Anak mo ba yun, Nay?
Eh, ako po nagpapasalamat po akong marami, maraming maraming salamat po. Ang ano ko nga po, sabi ko nga po, kahit di ako pabahayan, makatapos lang po yung dalawa kong anak kasi hindi ko na po kaya magpaaral. Sabi ko po at sabi po nito, mama, gusto kong magta- magtapos. Kaya